Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Reaksyon mo, birada ko! Reaksyon mo, birada ko!
Okay, uh, magandang magandang gabi po sa inyong lahat mga minamahal ko mga kababayan, lalong-lalo na po sa ating mga taga-subaybay, ano. At syempre binabati ko rin po ang uh, na magandang gabi ang ating minamahal na Pangulong Ferdinand Marcos Junior Salamat po, at uh, yun nga, may nakausap po ko na natanggap nga nila yung message ko, no, sa ating mahal na Pangulo. At salamat din sa ating mahal na Pangulo sa, ayoko nang banggitin kung ilan, kung magkano yung kanyang binigay na tulong sa iyong lingkod, no? So salamat po talaga, at uh, naintindihan niya. <laughs> So salamat na lang sa kabila ng mga nangyari. Ang importante sa akin, okay kami ng ating mahal na Pangulo, no? Sa ni uh, siyempre ang ating ginagalang at minamahal na Liza Araneta Marcos na mahal na mahal ng ating mahal na Pangulo. Okay, sa gabi pong ito, pag-usapan ho natin, ano. Ito pong <laughs> usapin po dito, eh, nabasa ko lang dito kasi sa Abante. Uh, tungkol po dito sa pag-cover up. Basahin ko muna po mga minamahal ko mga kababayan, ano, bago po tayo magbigay ng opinion dito. Oh, so sabi po dito sa Abante, inakusahan ng pag-cover up si Vice President Sara Duterte sa pamamagitan ng pagpigil sa mga malalapit niyang tauhan na sinasabing sangkot sa maling paggamit ng five hundred million confidential funds ng Office of the Vice President o O V P na dumalo sa investigasyon ng Kongreso. Ipinahayag ni Manila third District Representative Joel Chua, ah, Chairman ng House Committee on Good Government and Public Accountability, ang kanyang pagkadismaya sa hindi pagdalo ng mga opisyal na may ah, direktang responsibilidad sa paghawak ng ah, pampublikong pondo sa sinuri, sa sinusuri.
Ah, sinusuri ba to? Sinusuri. Tama. Ang uh, nakikita po natin, ito po ay uh, pahayag na po mismo ni Chua. Ang nakikita po namin dito, ang pinagmuang uh, pinapupunta po nila yung mga uh, career official uh, officials na sa tingin po namin eh hindi naman po sila ang talagang uh, concern. Ah, parang nagkakaroon po ng uh, cover up dito, dito po sa issue na ito, tugon ni Chua sa mga mamamahayag sa press uh, conference. Okay. Sa ikalima nga pagdinig ng committee noong Lunes, dumalo ang ilang uh, uh, career officials ng O V P, kabilang sina Administrative and Financial Service Director uh, Rosel, Roselina Sanchez, Chief Accountant uh, Julita Villa del uh, ano to? Villa del Rey, Budget Division Chief Edeline uh, Rabago at Chief Administrative Officer Kelvin uh, uh, Jerome Tinido. Matapos ang maraming investigasyon at supina, gayunman, hindi dumalo ang malalapit na kasamahan ni Duterte tulad ni O V P Undersecretary at Chief of Staff Sulia, Suliaca Lopez at Special uh, Dis, Disbar, uh, Disbursing Officer Gina Acosta. Kapwa nagsilbi sina Lopez at Acosta bilang staff ni Duterte nung siya ay alkalde ng Davao City. Okay. Dami nito pero konti na lang oh. E giniit ng mga career officials ng uh, uh, O V P na wala silang personal na kaalaman o kinalaman sa mga C I F at tin, uh, tinuro ni Lopez at Acosta bilang pangunahing may responsibilidad dahil pareho silang kabilang sa malapit sa pana, ano to, panang, panagalawang uh, pangu, sa pangalawang pangulo. Binatikos naman ni House Assistant Majority Leader at Zambales First District Representative Jay Khonghun si Duterte na sinabi niyang nagpapakita ng uh, selective participation upang uh, protektahan ang kanyang malalapit na tauhan mula sa pagdinig. Actually, si Vice uh, President Sara is shielding here inner and uh, circle sa accountability, may uh, selective uh, participation kung sino lang yung gusto nilang ipadala at walang direktang uh, kinalaman doon sa liquidation ng uh, funds ay yun yung pinapadala nila uh, niya, ani Khonghun. Bilang tugon sa pahayag ni Duterte na abala ang ilang opisyal uh, sa paghahanda para sa anibersaryo ng O V P at hindi makadadalo, iginiit ni Chua na nagpada- nagpadala na sila ng maraming investigasyon at patuloy itong hindi pinapansin. Hinanapan ng komite ang mga ang pangalawang ano to? Hina, hinanap ng komite ang paliwanag mula sa mga opisyal ng O V P sa umano'y piling paggamit uh, ano to, maling paggamit pala, sorry, ng uh, five hundred million ng C I Fs para sa huling quarter ng two thousand twenty-two at unang tatlong quarter ng two thousand twenty-three. Okay. Ang uh, saya, no? Ako'y gumaan-gaan yung loob ko, no? Nung may nag-message sa akin na salamat po talaga sa ating mahal na Pangulo at God bless po talaga. Okay, uh, alam niyo mga minamahal kong mga kababayan, ano? Ito po ang uh, ano dito eh. Talagang i-cover up po ito ni Surimao. Alam niyo naman kung bakit eh. Kasi nga, tulad ng sinabi ko, ito na topic na natin to, pero kaya ko lamang po ito binalik. Kasi, eh, uh, ito po ay talagang uh, mainit po ngayon na usapin. Diyan po sa, diyan po sa Kamara, oh. Diyan po sa Kamara. Alam nyo, ito po kasing si Lopez at si Acosta, ano, ito po talaga dapat yung dapat na humaharap. Kasi sila yung pangunahing persona o personalidad na nakakaalam kung saan dinala ni Surimao yung pera ng taong bayan. Pero bakit ito yung unang at sinadyang paalisin ni Sara Duterte? Alam na natin yun eh. Talagang itatago niya ito kasi takot si Sara Duterte na mahayag sa taong bayan ang katotohanan na kailanman ay hindi na siya magbabago dahil siya ay likas na magnanakaw, pinanganak na magnanakaw, pinanganak na mandarambong, katulad ng tatay niya na ang itsura mukhang pirata sa lahat ng pirata. Ha? O mas pirata pa sa lahat ng mga pirata, o mandarambong pa sa lahat ng mandarambong. Diba? Natural lang. O, ang tingnan nyo ha, mga kababayan ko, para sabihin na lang, para sabihin na lang na walang tinatago ang O V P, o si Sara Duterte sa Kamara para sabihin ng taong bayan na sumasagot sila, may pinapadala siya. Ang problema dito, mga minamahal ko mga kababayan, yung pinapadala niya, ha? Yung pinapalitaw niya, pinapapunta niya para magsalita doon sa Quadcom o sa committee, ha? Hindi pala Quadcom, doon sa good government pala yun na ano no, ha? Yung pinapaharap niya doon, eh yung mga taong walang kinalaman na kung saan ang isasagot lang doon, wala po akong alam dyan. Wala po akong participation dyan. Hindi ko alam yan. Diba? So ang nangyayari, nagiging palamuti lang po, mga minamahal kong mga kababayan, yung mga taong pinapadala doon nitong ni Surimaw na talagang ugod ng uh, ugod ng uh, pagiging magnanakaw. Diba? Alam nyo mga minamahal ko mga kababayan, mas malala ho ito kaysa doon sa one hundred twenty-five million na ibinigay niya doon sa kanyang boyfriend, ha, na basketballista. Uulitin ko. O baka magtanong kayo, sabi mo hindi totoo doon sa ano. Totoo po yun. Kung papakinggan nyo lang ho kasi, kaya po natin yun nasabi dahil nga po hawak ng uh, kalaban natin yung video ng aking anak na kapag hindi ko binaliktad yon, kawawa po ang aking anak. No? So sa madaling salita, naalagay po tayo sa alanganin. Paninindigan ko po yun. Ha? Na walang ibang binigyan si Sara Duterte sa one hundred twenty-five million kundi ha? Si John Amores. Ha? Uulitin ko sa inyo, hindi po magbabago yun. Ha? Hindi po magbabago yun at hindi po totoo yung sinabi ko noon. Yun po ay ayon lamang sa nag-utos sa akin dahil nga po hawak niya yung video na kung saan ikasisira po ng aking anak. Kaya sa madaling salita, kailangan kong gawin yun. Eh, sa bagay, hindi ko na kailangan ipaliwanag yun. Ang importante sa akin, napaliwanag ko na sa ating, uh, at alam na ng ating Pangulo yun. Diba? Kasi mahirap kasi paintindihin yung iba. Hindi nila maintindihan yun dahil uh, malawak na usapin, personal na usapin. No? Pero ganun pa man, bumalik ko tayo dito kay Sara. Mukhang sinusubukan po talaga ni Sara yung kayang gawin ng Quadcom o kayang gawin ng mga ng ating mambabatas. Sa ginagawa ni Sarang ito, para bagang hinahamon niya kung ano ang magagawa. Ngayon, etong si Acosta at si Lopez, pag hindi pa ito lumabas at pag ito ay nahuli, Ha? Magsasalita to. Magsasalita to. Ang problema, alam ko, tinuruan na ito ni Sara. Kapag nahuli kayo, kapag pinaupo kayo doon sa kamara, sabihin nyo pinilit kayo para magsalita sa akin. Alam ko na yan. Gagawin ni Sara Duterte yan. Dahil yan ang ginagawa ngayon ni Bato. Ha? Dito po kay Dan Fernandez, maging kay Congressman Abante. Na dahil nga sa nasusukol nila, nalalaman nila ang lahat-lahat tungkol dito kay Bato de la Rosa, kumuha si Bato de la Rosa ng isang pulis, ha, na bayaran para magsalita, para papangitin, ha, yung image ni Congressman Abante at Congressman Fernandez. So, dito mga minamahal kong mga kababayan, alam ko eh, nag-a-analyze ako eh, sabi ko, nangyari na to doon. So, maaring segundahan ito ni Sara na maaaring ito rin ang ipalabas niya. Ito rin ang ipalabas nila sa taong bayan. Nang sa ganon, lumabas na sinisiraan lamang ang mga Duterte, maging yung kanilang mga ulupong. Diba? Pero ganun pa man, tulad ng sinasabi ko, kahit anong gawin nila, lalabas at lalabas ang katotohanan. Lilitaw at lilitaw ang katotohanan sa likod ng mga kasinungalingan o pagtanggi nitong ni Sara Duterte sa paglustay niya o sa maling paggamit niya ng five hundred million, ha? Na kung saan hindi niya masabi kung nasaan ito. Ba, mas malaki-laki ho to. Mukhang mas kailangan po itong sagutin ni Sara Duterte. Ha? Mas kailangan itong sagutin ni Sara Duterte. Okay na yung one hundred twenty-five million, alam na. Pangangatawanan ko dito yan. Na yung one hundred twenty-five million na yan ay binigay niya sa kanyang boyfriend na si John Amores. Ha? Mga minamahal kong mga kababayan. Diba? So, alam niyo mga minamahal kong mga kababayan, alam kasi ni Sara na wala siyang masasabi na tama. Wala siyang masasabing totoo doon sa kamara. Kaya kailangan niyang umiwas. Sa kanyang pag-iwas, ha, gumagawa siya ng istorya o sila para masira ang kamara o yung reputasyon ng kamara o ng ating mga mambabatas.
na nag-iimbestiga tungkol sa katiwalian nitong ni Sara Duterte tungkol sa kanyang paggamit o maling paggasta sa pera ng taong bayan. Para makaiwas sa isyu, etong si Duterte, etong si Sara Duterte, kailangan nilang gumawa ng paraan kung hindi ang pagtakas, pag-iwas, kundi yung pag-iwas, pagpapadala ng maling tao doon sa Kamara. At syempre, yung paggawa nila o paggawa nila ng mga isyu na ibinabato nila sa ating mga mabubuting congressman na gumaganap o gumagawa lamang sa kanilang mga tungkulin. Pero ganun pa man, tulad ng sinasabi ko, sa haba-haba ng uh, usaping ito, sa haba-haba o sa dami ng mga nangyayari, naniniwala pa rin ako na sa administrasyong ito ay lalabas ang katotohanan, lilitaw ang katotohanan at mananatiling ang kapangyarihan ng kabutihan ang, mangyay- ang magwawagi laban sa kapangyarihan ng kasamaan. No? So, ganun pa man, tulad po ng sinasabi ko, uh, sa'yo Sara Duterte, kung nakikinig ka man, ano, huwag ka nang umiwas kasi wala ka nang iiwasan, kitang-kita ka na ng taong bayan. Alam na ng taong bayan kung ano ka, Sara Duterte. Ha? Alam na. Kaya ka umiiwas dahil takot kang malaman namin na yung mga pera namin nilagay mo lang sa bulsa mo na kung saan ikaw lang ang nagpasarap, ikaw lang ang guminhawa, ikaw lang ang nakinabang. Alam na namin yun. Kaya wag ka na umasa, Sara Duterte, na ikaw ay magiging presidente pa ng bansang ito. Itaga mo sa bato yan. O itaga mo sa utak mo. O itaga mo mismo sa ulo mo. Ha? Kaya, alam niyo mga minamahal kong mga kababayan, sa totoo lang, sobrang humahanga ako sa ating mahal na Pangulo. Sa kabila po ng paninira sa kanya, sa kabila ng mga ginawa sa kanya ni Sara, nananatili po siyang matibay para po sa ating lahat. Sa kabila ng ginawa sa kanya, sa ginawa ng batikos ng mga Duterte sa kanya, nananatili po siyang matatag para sa mga Pilipinong naghihintay sa kanya, nananalig sa kanya, nagtitiwala sa kanya. So, salamat po talaga at nagkaroon tayo ng isang pangulo na mayroong pong uh, tunay na pag-ibig sa ating inang bayan.
So, ganun pa man, eh, ewan ko lang kung anong mangyayari dito, pero para sa akin, eh, dapat magbaba na talaga ng uh, kaukulang parusa ang mga taga-Quadcom o yung ating mga Senado, o lalong-lalo ito si Congressman Chua na chairman ng sa nasabing uh, committee ng uh, kautusan na ipahuli na talaga tong mga to kasi umaano na eh, umaabuso na eh, di ba? Porket ba Vice President siya, piling ni Sara Duterte sa sarili niya, walang sino man ang pwedeng umano sa kanya. So nakikita nyo na, binababoy na po ni Sara Duterte ang batas natin. Walang niya talaga yung pagmumukha talaga nito ni Sara. Manang-mana sa tatay niya talaga, sa kademonyuhan, sa katarantaduhan, sa totoo lang. Ayoko na masyadong magmura dahil nangako na ako na hindi na ako masyadong magmumura dito. Dahil uh, hindi naman yan ng uh, ano natin. Importante dito na ilalabas po natin ang katotohanan. Na ilalabas natin dito yung mga bagay-bagay na dapat malaman ng taong bayan. No? So para sa akin, kaya hindi po humaharap si Sara Duterte doon sa Kamara dahil dinugas niya, ninakaw niya talaga. Isandaang porsyento yan, ninakaw ni Duterte o ni Sara Duterte yung five hundred million kasabwat itong mga tao niyang pinapatakas niya. Ha? Dahil takot silang malaman ng taong bayan yung kanilang kahudasan o yung kanilang pagiging magnanakaw. So yun lang, tapos, period, nagnakaw sila, wala nang iba. So wala nang, kung hindi kayang sabihin niya ng, ng kamera, hindi kayang sabihin niya ng sino man, ako dito, paninindigan ko yan, magnanakaw si Sara Duterte, yung buong pamilya ng mga Duterte ay puro mga mandarambong, magmula sa nanay niya, pati tatay niya, silang lahat puro mag magdarambong. Kaya naniniwala ko, pati sa mga anak nito, lalaki yan, puro mga mandarambong. Eh syempre, eh, saan ba naman, pwede ba naman mamunga yung talong ng kamatis? Hindi. Natural kamatis, kamatis din yung tinanim mo, kamatis yung bunga. Mahirap namang nagtanim ka ng kamatis, talong yung tumubo. Di ba? Kaya nilalahat na natin. Sigurado yan. Di ba? Pero ganun pa man, eh, aantaba, aantabay po tayo palagi dito at hindi natin sila tatantanan. Di ba? Parang, uh, parang si Mike, ano lang yun ah. <laughs> Sino ba yun? Yung, uh, excuse me po. <laughs> Okay, sa mga kababayan natin, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Muli po, tulad po na sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.